Ang sakit ng ulo ko.
Si Marga yun ah. Bakit kaya hindi niya kasama si Rysel at si Brian? Oh, Marga! Bakit mag-isa ka lang? Nasaan si Brian at Rysel?
Tita, ikaw pala yan. Si Brian at Rysel po ba'y tinatanong niyo sa akin? Iniwan na nila ako. Ayaw na nilang makipagkaibigan sa akin.
Ha? Bakit naman? Kaya pala hindi ko na sila nakikitang magkasamang tatlo. Sige na, iha. Iuwi na kita sa bahay niyo.
Rysel, pwede mo ba akong tulungan sa school project natin?
Marami din akong ginagawa. Kaya mo na yan, Marga.
Marga, pati na lang kasi ikaw yung gumawa ng school project mo. Total, pare-parehas naman tayong may ginagawa.
Dati naman tinutulungan niyo ako ah. Bakit ngayon parang pinagkakaisahan niyo na ako?
Hindi naman sa ganun, Marga. Intindihin mo naman kami ni Rysel. Hindi lang naman ikaw yung may ginagawa eh.
Ah, ganon. Alam ko naman pera lang katapat niyo eh. O, eto. Kunin niyo. Para lang sundin yung mga pabor ko.
Hindi naman kami mukhang pera, Marga. Hindi namin kailangan yan.
Oo nga, Marga. Alam naming mahirap kami. Pero hindi kami nagpapabayad sa'yo. Alam mo yan. Porket nakakaangat ka lang sa buhay, ganun na lang pamaliitin mo kami. Hindi ka na namin kilala, Marga. Hindi na ikaw yung Marga na nakilala namin.
Eh kung ayaw niyo sa akin, eh di wag. Hindi lang naman kayo yung kaibigan ko.
Tara na nga, Rysel. Hindi rin naman namin kailangan yung kaibigan na kaya kaming manipulahin. Tara.
Mabubuhay naman ako nang wala kayo.
Kamusta na kaya si Marga?
Si Marga? Ano ba yung mga pinagmamalaki niyang kaibigan? Mukhang walang magandang gagawin sa kanya.
Baka naman mapahamak lang siya sa mga yan, Brian.
Hayaan mo siya. Ginusto naman niya yan eh. Isa pa, sila yung pinili niyang makasama.
Halos hindi na pumapasok si Marga, Brian. Baka napapadalas niyang kasama ang mga barkada niya.
Malamang, eh puro inom lang naman ang alam ng mga yan. Mukha pa lang eh.
Paano kung kausapin na lang kaya natin si Marga?
Para saan pa, Rysel? Para magpauto na naman tayo sa kanya? Huwag na lang.
Nakakaawa naman siya. Baka nga pineperahan lang siya ng mga barkada niyang yun.
Tara na. Bahala siya. Basta tayo, tapos na ang pakikipagkaibigan natin sa kanya.
<laughs> Sige, meron pa ba yan? Kumuha pa kayo dyan. Marami tayong pambili rito. Pati pulutan, kumuha lang kayo.
Pare, kuha ka daw.
<laughs> Inggit lang sila. Basta ako, masaya ako sa mga kaibigan ko. Kumuha pa kayo dyan. Marami pa tayong pambili dito.
Sige. Te, pabili nga po.
Masakit ng ulo ko.
Si Marga yun ah. Bakit kaya hindi niya kasama si Rysel at si Brian? Oh, Marga! Bakit mag-isa ka lang? Nasaan si Brian at Rysel?
Tita, ikaw pala yan. Si Brian at Rysel po ba'y tinatanong niyo sa akin? Iniwan na nila ako. Ayaw na nilang makipagkaibigan sa akin.
Ha? Bakit naman? Kaya pala hindi ko na sila nakikitang magkasamang tatlo. Sige na, iha. Iuwi na kita sa bahay niyo.
Tita, dito na lang po ako. Maraming salamat po.
Sigurado ka? Sige, ipapasok na lang muna kita sa loob para makaupo ka.
Sige po. Tita, okay na po ako dito. Maraming salamat po ulit.
Iha, kung may problema man kayo ni Rysel at Brian, pag-usapan niyo ng maayos. Sayang naman ang pinagsamahan niyo mula nung bata pa kayo.
Tita, nagkamali po ako. Masyado ko po yata silang nasaktan.
Bakit naman? Anong nangyari?
Kasi tita, may pinapagawa po ako kay Rysel. Nagalit na po sila sa akin.
Ha? Bakit naman nagalit sila sa'yo?
Tita, yung mga projects ko po kasi sa school, kay Rysel ko pinapagawa. At nung di niya nagawa, nagalit po ako sa kanya. Tita, na-offend ko po sila. Akala ko po kasi, lahat ng kaibigan ko, makukuha ko sila sa pera.
Naintindihan ko na. Kaya pala sabi noon sa akin ni Rysel, bakit daw nagbago ka na? Noon naman, hindi ka umaasa sa kanila na ipagawa ang mga projects mo at nagsisikap ka mag-aral. Matalino ka naman, Marga.
Inaamin ko naman po na nagkamali ako, tita. Gusto ko po sanang humingi ng tawad kila Rysel.
Bakit hindi mo sila puntahan at humingi ng tawad? Sigurado ako, napapatawarin ka naman nila. Matagal na kayong magkakaibigan. Hindi ka naman nila matitiis kung mangangako ka na hindi mo na uulitin ang ginawa mo.
Opo, tita. Ilang gabi na po akong hindi nakakatulog. Naiisip ko po yung mga kaibigan ko, si Rysel at si Brian. Namimiss ko na po sila.
Magpahinga ka na muna, iha. Para bukas, kausapin mo sila. Huwag niyo sanang sayangin ang samahan ninyo. Ganon talaga ang magkakaibigan, iha. Minsan, dumadaan din ito sa matinding pagsubok. Pero, malalagpasan niyo din ito kung magpapakumbaba ang bawat isa sa inyo.
Opo, tita. Ako po ang may mali. Kaya ako po dapat ang humingi ng tawad sa kanila.
Tama yan, iha. O siya, sige na. Aalis na ako.
Sige po, tita. Mag-iingat po kayo. Maraming salamat po ulit.
Ang ganda naman dito.
Dati pa naman maganda dito.
Brian, si Marga oh.
Tara na, Rysel. Alis na tayo. Nandiyan na siya.
Brian! Rysel! Pwede ko ba kayong makausap? Rysel, Brian, pasensya na kayo sa ugali ko ha. Sana bigyan niyo pa ako ng pagkakataon na magbago. Alam ko, nasaktan ko kayo sa mga sinabi ko. Kaya sana, patawarin niyo ako.
Marga, pinatawad ka na namin. Gusto lang namin na makita mo ang mga pagkakamali mo.
Tama si Rysel, Marga. Nasaktan lang naman kami. Dahil pinamukha mo sa amin na mukha kaming pera. Kinaibigan ka namin dahil alam naming hindi ka kagaya ng ibang may kaya.
Kaya nga, Marga, nagkataon lang din talaga na madaming ginagawa sa school. Kaya hindi ka namin matulungan.
Alam ko naman yon. Tama kayong dalawa. Hindi ko nakita sa mga kaibigan ko na mahalaga din ako sa kanila. Kapag wala pala akong pera, hindi na nila ako papansinin. Hindi tulad nyo. Nandyan palagi para damayan ako sa lahat ng problema ko.
Kasi Marga, ganun din naman sa amin. Kasi pag wala kaming pang tuition, ikaw ang nag-aabaw na Marga.
Kapag wala akong pambaon, binibigyan mo ako ng pambili ng pagkain ko.
Kasi, mahal ko kayo ng mga kaibigan ko. Tinuring ko na kayo na parang mga kapatid ko.
Yun naman pala eh. Alam nyo, pagsubok lang sa ating magkakaibigan to. Kaya sana, wala nang samaan ng loob.
Oo, Brian. Kahit ganito ang kaibigan natin, mahal na mahal ko siya. Kayong dalawa.
Maraming salamat sa inyong dalawa. Payakap nga. Namiss ko kayo.
Namiss ka rin namin, Marga.
Huwag na mangyayari ulit yun ha. Gumawa ka na ng mga gawain mo.
Pangako.
Ano silingin?
Una yung boy. Nagsiling mo ati motor mo.
May tayo.
Atra ti kang gamitam.
Mm. G R four ceramic coating.
Ano yan? Mabalin pa'y gamit ti panglugan natin four wheels. Nagmayatan si ka.
Bas ah, magatang mo ato jay TikTok, Shopee, Lazada.
Pagkagatangan mo ti kasta boy.
May ibus nga ro din eh. So gumatang to manin. May mayat pa no gumatang ka ti kastoy ti gatangay mag jay buy one take two, buy one take three ta mas makatipid ka jay.
Ngem mabalin uri maysa lang kasta.
Mabalin latta.
Nagmayatan ni si ka. Nagsilang na eh. Gumatang to mo ti kasta.
Uy, kita mo ni atilugan ko. Kasla barbalo latta kanayon.
Nagsilang na eh.
Di mo lang nagiganan magasgas.
Nagkarti ka mo tayo. Mamang mga lang mo ti.